Ano ang mas cool pa kaysa sa maraming masarap na pagkain? Siyempre, wala.
Helmet.
Kaya ito na! Ito ang nakakagutom na hamon na may isang daang patong ng masasarap na pagkain, manatiling nakatutok, maligayang pagdating sa parara. Bakit napakamalas ko? Isa lang ang pizza ko kasi nakuha ko ang lahat ng iba.
Hindi! Nakuha ko lahat ng pizza. Tignan mo ang tore.
Diyos ko, may malaking pizza cone ka at ako may isa lang? Di yun patas!
Tingnan mo ang bago kong lugar.
Tigilan mo ang panalo. Mas mabuting magsimula ka ng kumain ng mabilis.
Kumakain ka ng...
Sana ang pizza ko ang pinakamasarap. Tiyak na mukhang mas kaakit-akit ito kaysa sa iba. Wow, ang sarap. At napakaraming keso niyan.
Keso.
Oy! Hindi ako mahusay na tagapagdala.
Balik na naman ako sa pagiging pasyenteng daga sa laboratorio. Ano? Kaya mo yan!
Bakit ka nasasaktan?
Isang gabi, ako'y nakikipaglaban.
Hindi ko sinasadya.
Ano ba ito?
Gusto kong lamunin ang pizza ko, sir. Ang kaawa-awa mong katawan ay nagpapalaway sa akin.
Ang makitang lahat ito.
Naisip ko kung paano kita malalampasan, Michael, para hindi madumihan ang iyong mga kamay.
Wow! Ang galing!
Woo! Hindi ko akalain na may makakagawa niyan. Kaya mo ba yan? Ang sarap nito. Kaya mo pa bang maghawak ng higit pa riyan?
Oh, anong nangyari sa akin? Sa palagay ko, hindi ka na makakakain ng pizza. Oh, Diyos ko! Sam! Ah, talaga. Sino ang gumawa? Wala akong kahihiyan dahil ang iniisip ko lang ay kung paano ko kakainin ang tambak ng pizza ko. Aba, ang pinaka nakakatakam kong mga pizza. Panahon na para sa inyo.
Baka dapat tayong pumunta sa ibaba.
Alam mo, nung oras na yon, ito...
Halika na, ano bang posibleng mangyari?
Yan na! Sabi ko na sa'yo.
Ah, uh, naging isang totoong pizza party ito?
Bakit ako pinarurusahan ng ganito? Ayoko ng bawang. Ano?
Hmm.
Sino ba ang gusto nito?
Hahaha! Malas mo lang dahil isa lang ang kulay abong binti ko.
Bakit ka nakatingin?
Wala!
Ginagawa mo ito.
Ikaw pala ang unang makatitikim nito!
Madali lang. Hindi ako kambot, kaya mabilis ko siyang maayos.
Ah, hanggat hindi ako nagsusuka! Ah! Sa palagay ko, in-overestimate ko ang esp... Hindi ko kayang kainin ang basurang yon. Sapat na yon para sa akin.
Tatlo, dalawa, isa.
Hindi. Kailangan mong kumain ng buong bawang. Mayroon pa akong espesyal na regalo para sa'yo, isang pangdurog ng bawang. Pwede mong ilagay lahat ng bawang doon at pigain diretso sa iyong bibig. Kaya isang tik... Walang tanong sa iyong bibig.
Mo ang iyong bibig!
Ayokong masuka, pero nasa bibig ko na ngayon. Alam mo ang ibig kong sabihin? Ugh, naamoy ko pa nga. Ang baho! Sobrang sama. Buti na lang lagi akong may goma para sa mga ganitong pagkakataon. Hindi mo kailangan amoy-amuyin ako at hindi ko kailangan magdusa.
Alex, yan ba ay pagbabalik sa
Ikaw ay
Bakit ko ito kakainin?
kasamaan?
Tingnan mo kung ano ang...
Bumalik ka! Ano ang dapat nating gawin? Oh! Tumigil ka sa paggulong-gulong!
Bueno, tinulungan mo akong talunin siya.
Sige.
Nako, sige. Pero una, kailangan nating alisin lahat ng mga extra na bagay. Mayroon akong malaking vase para dyan. Ano ba naman? Ngayon, gloves na lang ang natira, kaya pwede mong itago ang mga yan. Ah!
Oh! Wow! Wala pa akong natikman na mas nakakadiri pa sa buhay ko. At talaga namang napakabaho ng hininga ko. Kasi ang ilang mouth breath ay laging pwedeng protektahan ka mula sa anumang amoy. At kung hindi ito sapat, kailangan mong ispray ang after breath sa bawat kakunting. Akala ko tumakbo lang sila kasama ng...
Mga ugat na parisukat. Kailangan nating i-neutralize ang pinagmumulan ng baho.
Sige, hintay! Naku! Pero huwag mong uulitin yan sa bahay dahil napakadelikado ng air freshener.
Hindi ito mabaho sa bibig niya.
Ay!
Ha? Julie, sino ang hinihintay mo?
Kinamuhian ko ito mula nung bata pa ako.
Bilisan mo at kainin mo na ang bawang mo.
Kung makita mong naging berde ang mukha ko, tulungan mo ako, nagmamakaawa ako, ano ba ito?
Nakakadiri ang bagay na iyan.
Wala kang kailangan pagmamadalian. Sa ganitong paraan, maialis ko ang babaeng ito.
Ah, uh, bakit ka nagmamadali?
Grabe ang tibay at ang bilis mo. Husay mo, Julie!
Wala nang baw.
Hindi, hindi, hindi.
Wow! Kahit ako hindi ganyang kabaho. Ah, Julie, pasensya na pero kailangan ka naming ihiwalay.
Uy, hindi ako makahinga. Parang nahuhulog ako.
Magaling na trabaho! Sa wakas, hindi na mabaho ang kwarto. At pakiramdam ko ay mas mabuti na ulit ako.
Wala akong swerte sa tic-tac-toe.
Pero masuwerte ako, kailangan kong magpigil.
Tingnan mo! Talagang nakatingin siya. Oo, makakakuha din daw ako ng maraming goodies balang araw.
Nela, ikaw ang may pinakamababang pag-scan sa lahat, kaya maaari kang magsimula.
Sa tingin mo ba magkakaproblema ako sa pagkain ng isa o dalawang tots, okay? Hmm, masarap, pero sobrang liit. Ngayon, ikaw naman.
Sa wakas! Hindi, mabubusog na ako.
Salamat, Doc!
Ha? Anong nangyayari?
Ah, uh, bakit kaya?
Walang lumalabas. Nasaan ang candy ko? Ha? Ha?
Ha ha ha! Galit na galit sa akin si Alex!
Heto pa.
Aba, lahat ng tic-tac-toe ngayon nasa buong mesa. Alam mo, sa tingin ko makukuha ko ito agad gamit ang karaniwang straw. Tapos na. Tapos na.
Blue, ikaw na lang ang natitira.
Hindi mo lang basta may malaking bag ng candy at maraming regular na mga insekto. Wow! Sapat na ito para sa lahat. Heto pa, akin lahat ng candy. Mahilig ako sa tic-tac-toe, kaya kakainin ko ang ilang doodles at packs ng mabilis.
Aba! Hindi mo man lang ito ibinahagi sa amin.
Haha! Ayos lang yan! Alam ko kung paano ito guluhin.
Ah! Huwag kang gumalaw! Hindi ka ba nahihiya sa pagnanakaw, ha?
Walang ebidensya, hindi mo mapapatunayan ang kahit ano.
Ah! Tuturuan kita ng isang mabilis na aralin.
Ayan na. Itaas ang mga kamay. Kunin mo.
Paano yan? Malalaman mo kung paano nakawin ang mga gamit ko.
Ah, Mila? Ang dami mong candy.
Ito ay napakatanda.
Bilisan mo at...
Nakuha ko na sila!
Hindi ako sigurado kung nasaan ito.
Pare, wala na akong KitKats! Ginastos ko lahat sa mga bala, pero ibinahagi niya ito sa mga kaibigan niya.
Inaatake ka!
Isulat sa mga komento kung aling bala ang pinakagusto mo.
Inaatake ka!
Mag-subscribe rin sa Caramel para ting masaya dito.